Yan ang maraming nagkakamali ng mga magkakambing. Nasa abroad, bibili ng kambing, papalagaan ko kani-kanino. Nabili kagad ng mahal pero wala namang kaalam-alam sa negosyo pinapa. Hindi pinag-uusapan ng pera dito, pinag-uusapan puso, kaalaman, determinasyon. Hindi yung gusto mo lang. Ako rin naman dati, nagsisimula ako eh. Tanong ako lang tanong, tanong ako lang tanong. Hindi naman ako basta tatapon ng malaking pera sa isang bagay na hindi ko naiintindihan. Di ba? Ang breeding kasi is, is dapat responsible breeder ka din eh. Alam mo, sa hayupan, natutunan ko, dalawang bagay lang ang dapat wala sa loob ng paghahayupan. Pag itong dalawang ito na-address mo, okay ang hayop. Aggression and excitement.
Ngayon, bumisita kami sa Sariaya, Quezon kung saan makikita ang isang farm na punong-puno ng kambing. Ang malaking kambingan na ito ay pagmamayari ng isang kilalang breeder dito sa Quezon. At siya ay si Sir Ricky Tan. Ngayon, tunghayan natin ang mga kaalaman na kanyang ibabahagi sa ating mga magkakambing.
Good morning, good morning sa inyong lahat. Alala ko, nagsimula ako sa kambing two thousand one.
Mm.
So, twenty-three years na nagkakambing. Baboy naman, nagsimula ako nineteen ninety-two. So, nag-aalaga kasi ng hayop, minsan common sense lang. Dapat simple lang. Ako yung tao na tanungin mo ako sa sakit ng hayop, hindi kita kaya sagutin. Kasi more on prevention ako kaysa dun sa treatment.
Ah.
Hindi, hindi na umaabot yung mga hayop ko na magkakasakit sila. Sistema ko is more on prevention.
Wala po kayong magkambing, ah, ano po yung naging basehan nyo para ibig sabihin Boer yung inyong nasimulan?
Wala, nagsimula ako sa kwan lang eh. May kaibigan ako, two thousand one noon, meron siyang kambing na Anglo. Anglo kasi very, kwan eh, nanunuwag. Takot yung kaibigan ko, ibinigay na lang sa akin. Doon ako nagsimula sa Anglo-Nubian na yon. Doon nagkaroon ako ng interest. Naghanap ako ng mga, mga malalaking native, uh, upgraded. Bumili ako ng mga imported. Pero namamatay. Talagang nagkakaproblema sila eh.
Mhm.
Hindi ko alam kung bakit. Pero tiyaga-tiyaga lang. Lahat ng bagay, natutunan ko yung pagkakaiba ng necessity versus purpose. Yun ang pinaka-importante eh. Lahat ng tao namamindset doon sa necessity. Bawa sa trabaho. Karamihan sa mga tao, ang tingin niya sa trabaho is necessity, pangangailangan. eight hours job.
Oo.
Kaya pag biyan, napapagod na, eh, binayaran naman ako eight hours lang eh. Diba? Pero kung nandun ka sa purpose, naalala ko, nagsimula ako sa piggery, may kaibigan ako, uh, meron siyang piggery na maliit backyard, pero malapit lang sa amin, mga, wala, mga five hundred meters.
Ah.
Minsan, nilalakad ko sa umaga, ako naghuhugas ng kulungan, ako nagpapakain.
Pero may purpose ako. Dahil gusto ko matuto. Nung matuto na ako, nagtayo ko ng piggery sa Barangay San Mateo. Simula ko sa sampu, naparami ko, naging fifty sa eleven, naging fifty inahin. Pero siyempre, sa backyard ako natuto. Backyard yung, yung pamamaraan. Along the way, makikita mo, ang dami rin palang mali. Ibinenta ko yung piggery, and then lipat ako sa Sariaya. Doon ko na ginawa yung tama. Alam ko na kasi yung tama eh. Alam mo, sa hayupan, paghahayop, natutunan ko, dalawang bagay lang ang dapat wala sa loob ng paghahayupan. Pag itong dalawang ito na-address mo, okay ang hayop. Aggression and excitement. Sa kambing, ang kambing kasi herd animal, talagang mahilig sila sa sama-sama sila eh. Pero yan ay isang malaking pagkakamali ng mga goat raiser dito sa Pilipinas. Ginagawa nila, alagang aso. Isang kulungan, isang kambing. Pag nagpapakain, isa-isa, dumadamba. May excitement eh.
Hmm.
Nagdadambahan. Paano mabubuntis pag lagi nakadamba ang hayop? Papakain ka, nagtatalunan, na-excite eh, di ba? Kung makikita mo sa akin, sa, uh, sa farm, sama-sama lang naman ang hayop eh. Hindi man nagkakagulo. So isang nakita ko na talagang sikreto sa pag-aalaga ng hayop, baboy man o kambing, yung auto feeder. Kasi yung auto feeder, ang sikreto niya, dapat at any given time, may pagkain. Kaya nga tinawag na auto feeder eh. Ngayon, halimbawa, yung auto feeder mo, nauubusan ng pagkain. Every time na magpapakain, lalagyan mo ng pagkain yung auto feeder na yon, nandun na naman yung tinatawag nating aggression saka excitement. Siyempre, ginutom mo yung mga hayop. Pag nilagyan mo ng pagkain yung auto feeder, ma-excite sila. Dahil na-excite sila, meron kakain ng marami, may mag-aaway muna bago kumain. Tuwagan muna bago sila kumain. Yung excitement, yung mga na-excite, kakain sila ng doble sa normal nilang kinakain. So, ano mangyayari sa kanila? Lalaki ang mga tiyan, lalaki ang mga sikmura. Di ba? And pag lagi mong pinapractice yun na nauubusan ng pagkain doon sa auto feeder, laging kakain ng doble yun. Kaya lumalaki ang mga tiyan. Laging mind over body yan eh.
Ah.
Dahil malaki na yung sikmura mo, hindi uutusan ng isip mo na kumain ka ng kumain, hindi ka pabusog. Hanggang hindi mo napupuno yung expanded mong bituka. Every time na ginugutom mo siya, kakain siya ng doble. Nag-expand ng bituka niya.
Yung bituka.
Kita mo, marami nag-aalaga ng kambing. Walang balikat, walang walang likod, walang hind, pero ang lalaki ng mga tiyan, butusin.
Oo.
Yun ang dahilan. Dahil yung sistema ng pagkain mo is nandun lagi yung excitement, nauubusan ka ng pagkain sa auto feeder, kumakain ng doble. May mga tao talaga, kahit apat na kanin, di pa rin nabubusog eh. Experience yung sinasabi natin eh.
Ah.
Sa tagal natin sa pagkakambing, sa pag-aalaga ng hayop, laging experience yung nakaback up ako ng experience.
Sa pinaka Pinagdaanan nyo sa farm? Ah, ibig sabihin, kasi ang iba, sa totoo lang, kahit ako, tao, mismanagement, yan ang nagiging problema ng iba. Minsan, nandun pa yung mga mortality. Kayo sir, sa farm nyo, anong nagiging practice nyo? Na kahit ako napunta sa farm nyo, dadalawang tao nyo, talagang success, dire-diretso ang farming nyo ng pagkakambing.
Ang kambing ko, at any given time, hindi nababa ng sandaan. Pero ang tao ko, dalawa lang.
Ah,
Kasi ang ginawa ko, yung mga tubig ko, lahat naka, naka-auto drinker. Uh, ang mga feeder ko, naka-auto feeder. Pag nagpapakain ako ng mga dahon ng mga, mga dahon, kung ano man yung mga madre cacao, ipil-ipil.
opo.
Laging I see to it na yung pitas ngayong araw na ito ay kinabukasan pa lang pwede pakain. Na, hindi ko binibigyan ng pagkakataon yung human judgment na, boss, tuyo naman eh. Hindi, hindi. Basta yung kung anong pitas mo ngayong araw na ito, bukas mo ipapakain para wala tayong pagtatalo. Kasi pagka nakakain ng basa ang hayop, eh, magtatae eh. So para sigurado, walang human judgment, kinabukasan mo na ipakain. Yung pitas ngayon, ilaylay mo gano'n, bukas ang pakain.
Ito yung kalimitan nagiging tanong sa akin eh. Kasi ang sabi nila, may malapat daw silang lote. Ano bang mai-suggest natin sa kanila? Kasi minsan sinasabi ko nga sa kanila na ang sa amin, mas nakasanayan kong nakakulong, cut and carry na lang ako. Sir, sa inyo, anong maipayo nyo sa mga ganong mga breeder at mga nagsisimula?
Kaya ako, cut and carry din ako eh. Kasi mahirap pagka inalpasan mo, uh, number one, nakaw. Number two, hindi mo na alam kung anong kinain ng kambing mo. Di ba?
Kinain, opo.
O yan, magkakaproblema, itatae. So, mas kinokontrol ko yung mga problema.
Kung ako nung una, sabi ko, kumuha ko sa inyo ng dalawa.
Hmm.
Yun yung naging simula ko na ngayon, ibig sabihin sir, may mga natatakot kasi na magsasa, bakit ba ako mag-native na lang, upgraded na lang? Ano sir masasabi nyo na nagaya natin na nag-aalaga tayo ng mga Boer, full blood, ang iba pa nga mga imported? Ano masasabi nyo sa mga baguhan nagsisimula at sa mga nagkakambing na?
Lagi ang tingin ko lagi sa bayan, one percent lang ang buying. ninety-nine percent tanong.
Ah, oh.
Pero never ako nagalit sa mga nagtatanong sa akin. Never ako nagsuplado. Siguro minsan sa dami ng trabaho, alam mo naman, marami rin tayo negosyo. Pero wala ni isang, ni isang tao na makapagsabi na nagsuplado ako sa kanila. Kasi ginawa ko rin naman dati, nagsisimula ako eh. Tanong ako ng tanong, tanong ako ng tanong. Hindi naman ako basta tatapon ng malaking pera sa isang bagay na hindi ko naiintindihan, di ba? Kailangan matutunan ko muna yan.
Mm.
Maintindihan ko kung saan ko tatapon ng pera. Yan ang maraming nagkakamali ng mga magkakambing. Nasa abroad, bibili ng kambing, papalagaan ko kani-kanino. Nabili kagad ng mahal pero wala namang kaalam-alam sa negosyo pinapasok. Dapat alam mo yung, mas maganda kung alam mo yung negosyo papasukin mo. Mahirap ipaliwanag pero talagang common sense lang eh. Tatanggalin mo yung aggression at aggressiveness sa loob ng kulungan. Lahat tatama eh.
Oh.
Kung saan tatama talaga eh. Dati, kinikwento ko nga sa'yo, nag, naghuhugas ako ng baboy, nag-aalaga ako ng baboy.
Mm.
At least natututo ko na wala akong nilalabas na kapital. Nag-aalaga ng baboy, may purpose ako. Meron akong gustong matutunan. At tumatuto ko, tsaka ako nagtayo ng piggery.
Mm.
Hindi yung magtatayo muna ng piggery, tsaka doon pala mag-aaral. Malaki pagkakaiba yun. Ang negosyo hindi pera. Ang negosyo puso, kaalaman. Hindi pinag-uusapan ng pera dito. Pinag-uusapan puso, kaalaman, determinasyon. Hindi yung gusto mo lang.
Importante yung kaalaman eh. Kung paano sila mabubuhay eh.
Mm-mm.
May pagkakaiba. So lagi papasok yung necessity versus purpose.
Ngayon sir, sa gaganapin nating ano, ah, pwede niyo po bang imbitahan ang ating mga manonood sa gaganaping expo?
Uh, mga kasama sa pagkakambing, pagmamanok, pagbababoy, in-invite ko kayo na suportahan ang aming uh, kauna-unahan na P C C I Game Fowl Pets and Livestock Expo. Dito marami kayong matututunan sa mga seminars, marami kayong mga makikita mga sikat na magsasabong. Nandito lahat yung mga superstar sa larangan ng pagsasabong, si Edwin Arañez, B-Boy Enriquez, si Sonny Lagun, Junjun Pe, E N J, marami, marami pa, nandito, nandito lahat ang mga magagaling.
Mm-mm.
Sa pagkakambing naman, nandyan si Mayor Sumabat na manggagaling pa ng Ilocos para mag-support lang sa atin.
Ng Ilocos.
Sa aso naman, nandyan si Aris Alvarez. Makakakita kayo ng mga aso na tigka tatlong daan libo. Yung mga materials niya na tig isang milyon, eh, dadalhin din daw niya para makita lang natin. Alam ko si Mayor, mga imported din dadalhin ni Mayor Sumabat ng mga imported niyang kambing.
Mm-mm.
Pagpasok niyo sa expo, bibigyan, bibili kayo ng wristband na worth two hundred pesos. Yung wristband na yon may kaputol na stub, ihulog mo sa tambiolo, at bibigyan ka naman ng isang libreng raffle ticket kung saan pwede ka manalo ng kambing, manok, at uh, five thousand per hour. Itong ticket na ito, valid for two days to.
Mm, oh.
Dahil yun ang mga wristband natin, uh, bobolahin yun, kailangan nandun ka para manalo ng hundred thousand. Uh, yung raffle ticket, kahit wala ka, pwede ka manalo.
Mm.
Kaya marami tayong mga kaibigan na nagsuporta, galing sa abroad, bumili sa atin ng ticket, pwede silang manalo kahit wala sila dun sa venue.
Oo.
Pero yung ating, yung ating wristband, mananalo ka lang kung nandun ka sa venue.
On the spot. Oo. Uh, inaanyayahan ko kayo na pumunta kayo sa gaganaping P C C I Expo dito sa San Pablo. Gaganapin siya ngayong November twenty-nine and thirty.
Okay?
Ah.
Thank you, Mels.